So mga ka-idol, maayong hapon mga ka-idol. Dito ko sa Burger Minute. Bili ako merienda. Bili ako merienda sa mga doctors. Burger Minute sa amin. Pasensya na kayo, may tugtog. Ah, traffic nito, maagang traffic mga ka-idol. Kasi ano, may nakaabala doon sa mga biyaheros. Malaking dump truck. Doon sa unahan. Abala niya yung mga tao dito. Pumasok yung malaking dump truck. Kaya na traffic tuloy. Bibili akong Burger Minute sa mga doktor. Ay, thank you, Inday. Mga kaidol, uwi na tayo. Naglakad na eh. Doon, traffic kayo. Sobrang init pa naman. Nagkaka-traffic na dahil sa malaking truck. Pumasok dito. Kaya nagka-traffic tuloy. Lalakad na ito kay traffic kayo mga kaidol. Sobrang init pa. Ngayong hapon sa tanan. Mga followers, mga viewers natin sa YouTube channel ko, Junior Lustre TV po. Paki-subscribe, paki-like mga kaidol. Sobrang traffic na pinagbuhatan mga kaidol. Ay, nakaharang kasi malaking truck dito. Pumasok kasi yung malaking higanting truck. Kaya nakabuhol-buhol lang traffic. Ayun oh. Ayan. Nakaharang talaga yung malaking truck. Yun. <laughs> Ayun, pumasok yung haba yan. Haba yung truck mga kaidol, oh. Ayan, nakaharang dito eh. Ayan, pumasok na. Pumasok dyan sa ginagawang building. Ayan na oh. Haba nito. Ayan mga idol. Dito tayo sa, hindi tayo makadaan nito. Naharangan tayo nito. Ayan mga idol.
Eh, takbo tayo. Ay, malaking truck talaga. Nakabala. Hindi na ang haba niya, no? Maipit tayo. <laughs> Abala. Asa ba papunta yung truck na mahaba? Ah, naligaw lang. <laughs> Akala ko diyan papasok. Grabe. Naligaw lang pala yung truck na mga idol. Bawal dito yung mga malaking truck papasok eh. Kasi makitid yung daanan din sa dulo. Hindi pwede siyang papasok. Nabalat rin mga tao dito. Sobrang init pa naman. Eh, haba tuloy yung traffic. Hanggang palengke na yan. Ay, dito lang tayo mga idol. Thank you, thank you. Papamerindahin ko yung mga doktor. Thank you. Parang plastic yan din. Ay. Grabe na traffic to yung maaga na yun. Traffic ko. Ay, malaking truck ang pumasok. Hindi na siya makalusot doon eh. <laughs> Kaya umatras. So, pagalitan na sa mga taga-barangay. <laughs> Ang haba, grabe. Bye na.